Ang Wild West ay hindi natapos. Ang Wild West ay nagpapatuloy. Kapag tiningnan mo ang aviation radar or ang mapa ng density ng populasyon sa USA, mabilis mong maiintindihan ang hangganan sa pagitan ng may populasyong East Coast at ng mga ligaw na Western area ay hindi nawala noong 1912. Tulad ng sinusubukan ng mga aklat-aralin sa kasaysayan na sabihin sa atin. Ang linyang ito ng imahinasyon ay nakikita at nahahawakan pa rin. At hindi lang iyon. Sa maraming paraan, ang Amerika ay mukhang nakulong sa isang lugar sa ika-19 na siglo. Halos bawat sandali, lumalabas sa mga pahayagan ang mga headline na masangkop sa isang balada sa Western. "Binaril ng sheriff ang hukom" o balita na ang Pangulo ay nagpapadala ng hukbo sa isang lugar na tumutukoy sa mga talata tungkol sa pagsupil sa isang paghihimagsik. Sa kasamaang palad, ang mga gang ng nagpupuslit mula sa Mexico ay isa ng hindi mapaghihiwalay, halos tradisyonal na bahagi ng hangganan. Ang sikat na pader sa hangganan? Ito ay itinayo ng may paghinto-hinto sa loob ng halos 100 taon. Ang kapalaran nito ay kapansin-pansing kahawig ng mga highway ng Czech. Isang gobyerno ang nagtutulak at nagpopondo ng ilang ipinangakong kilometro at ang isa naman ay kinakansela ito ng may pumpang muli. Marahil ay hindi na kailangan pang simulan ang tungkol sa dami ng baril at pamamaril sa mga lungsod ng Amerika. Sa aspetong ito, may Western dito tuwing Martes, Miyerkules at Biyernes. O mayroon bang sinuman na may ibang karanasan?